I urge all of you to
Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po inyong lingkod, si Freddy. Ang araw po ngayon ay, dito ay Huwebes, diyan ay Biyernes na po sa Pilipinas. Paalala, magkakaroon ho tayo ng rally of Sara Resign today. Diyan sa Pilipinas, Friday at 3 o'clock or 4 o'clock in the afternoon diyan sa Liwasang Bonifacio. Part ito ng Plaza Lawton in front yung nasunog na post office. Okay? Okay. Yan po ay pangungunahan ng mga YouTube vlogger. Mga YouTube vlogger na walang kinalaman ng mga ibang mga politiko, and it's all about asking Vice President Sara Duterte to resign as well as ICC to be allowed in the Philippines. Although, nag-utos na ang ating presidente na magsimula na ang investigasyon sa mga war on drugs on extrajudicial killing ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. At ayan po ay magsisimula na, I think in next week, no? Kahit hindi matuloy yung ICC, ay mag-uumpisa na ang pagsisiyasat diyan sa atin sa Pilipinas tungkol sa extrajudicial killing na marami napatay, 30,000, at humingi ng hustisya ang mga membro ng pamilya na namatayan. Kasama na ko yung mga batang paslit at infant na napatay sa crossfire ng mga pulis. At meron na ho mga investigasyon ang ICC na nakalat at nakakuha na sila ng ebidensya, testigo sa 50 pulis na kasangkot dyan sa extrajudicial killing. Okay? Ito nga pala, ang pangalan ko nga pala ay si Freddy dito sa Amerika. Sino po ba ako? Ako po ay dating taga PLDT sa Bacolod, systems engineer, support engineer sa Bacolod Exchange. At ako po ay nagtrabaho sa Pilipinas na for a total of more than 26 years as in PLDT. Okay, in PLDT. And at the same time, ako po ay nagtrabaho rin sa Amerika, dyan sa Chicago, for 18 years in different nursing home and hospital. Ako din po ay nag-aral dyan sa US Truman Community College sa Chicago. At ako po ay membro ng Toastmaster International sa Bacolod with the rank of Competent Toastmaster. Okay?
Okay, marami po salamat at sana mag-subscribe kayo sa aking channel. Just press the red button below so you can subscribe and it's all free. And make a good thumbs up for me and give me a big likes. At the same time, share this video. You are allowed to share this video to your friends and benefactors as well as to other co-bloggers. You are allowed, okay? Now, and give a big likes. Mag ano ho tayo, no? Magbigay tayo ng comment. Huwag natin kalimutan yung comment. It's time for you to make a sound off regarding this controversial issue. Destabilization continue, okay? Destabilization plot against President Bongbong Marcos Jr. Okay? Hindi papayag ang destabilization to succeed according to the President Bongbong Marcos Jr. Pakinggan po natin ito. Ito po ay galing sa UNTV at ipaparinig ko lang po sa inyo, okay?
Sa pamahalaan. Sa kanyang Talk to the Troops sa Camp Edilberto Evangelista sa Cagayan de Oro City, sinabi ng Pangulo na hindi siya papayag na ma-destabilize ang gobyerno at lumikha ng pagkakabahagi sa bansa. Hinimok ng Commander-in-Chief ang mga sundalo ng 4th Infantry Division na patuloy na ipakita ang katapatan, pagiging
Ano ba itong 4th Infantry Division ng Philippine Army? Ito po ay ang tinatawag na Tabak Division. Tabak Division ng Philippine Army. Ito po ay Ready Combat Unit ng Philippine Army. Ito po ay hinangaan noong nakaraang panahon ng giyera ng World War II na talagang bihasa itong mga miyembro ng ito. Okay? At ito po ang kinausap ng ating Presidente Bongbong Marcos Jr. Kasi si Bongbong Marcos Jr. is the Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Philippines with the rank of 5-star General. Okay? Si General Brawner ay 4-star General. Okay? Siya din po, si President Marcos po din po ang Chief Executive ng lahat ng government agency all over the nation. Okay? And at the same time, in accordance with the Philippine Constitution, he is the president till 2028, and there is no reason to step down being processed, being done by the pro-China. Sino ba ang mga pro-China? Ang mga Duterte. Ito ay binayaran at pina-funded ng mga ang China, no? At ito ay meron pa ako ite-take up sa inyo na ito ay orchestrated ba talaga ng mga pro-China itong destabilization? Bibigyan ko po ito ng halaga. Kaya nangunguna dito si Senator Bato na huwag niya iboboto.
Sa mid-year election, midterm election next year, okay? At yung ibang mga kandidato na gustong kumandidato sa pagkaging senador kasi they are for selfish interest. Sino yan? Sina Attorney Glenn Chong, si Attorney Harry Roque na gustong kumandidato sa pagkasenador kung kakandidato sila. At ito si, huwag niyong kalilimutan na huwag iboto <laughs> si General Bato de la Rosa. Okay? Tuloy po natin.
At serbisyo sa mamamayan. Nagbabala rin si Pangulong Marcos sa mga kalaban ng bansa na nagtatago sa anino na umaatake sa mga komunidad at institusyon na pinoprotektahan ng gobyerno. Handa aniya ang pamahalaan na lumaban at magpatupad ng countermeasures laban dito.
Narinig nyo ang news ng UNTV. Ito ay pagpapatunay na talagang seryoso ang destabilization plot na pinangungunahan ni ex-president, former President Rodrigo Roa Duterte, si Vice President Sara Duterte, at ang mga anak nila na mga kapatid na si Paolo Duterte at si Pulong Duterte. Yan po ay mga pamilya Duterte that they are out to oust the President of the Republic of the Philippines. Okay? Kaya meron ho tayong <clears throat> ngayong araw ng Friday dyan sa Pilipinas. The rally is to ask Vice President Sara Duterte to step down as Department Secretary of Department of Education. Kasi ang ating level ng edukasyon, hindi for political to ha, mababa ang quality ng ating edukasyon dyan sa Pilipinas. It started was in the term of Rodrigo Roa Duterte na walang ginawa upang ma-improve ang quality of education. Whereas ngayon, ang ating Pangulo ay talagang pinatataas ang quality of education. Kasi po siya ay nakapag-aral dito. Inuulit ko, pailang ulit ko naman sinasabi ito. Nakapag-aral dito sa Amerika, ang lahat ng kanyang mga programa ay pattern after the United States. Together with First Lady Liza Araneta Marcos, na lawyer by profession, ay meron siyang law firm dyan sa Pilipinas. At si Speaker Romualdez na US educated din. No? Abogado ko ito si Romualdez at dito kumuha ito ng master, okay? Master dito sa Amerika. Okay? So, Ngayong araw ng Biyernes, huwag niyong kalilimutan, kung hindi lang uulan ng malakas, kasi umuulan na dyan sa Pilipinas eh. Matutuloy ang rally. Okay? Your host, Freddy, in God we trust, never hold your peace. I'll see you in my next vlog.